RMNNetworkNews.
Mga kasama, dahil sa matinding pag-ulan, pagguho ng lupa at mga pagbaha naitala sa Pagsanjan, Laguna. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Edgardo Maceda ng iFM Lucena.
RMN Live Report.
Nagkaroon ng bahagyang pagguho ng lupa at pagbaha dahil sa matinding pag-ulan sa Barangay Bagong Bayan at sa main road sa Pagsanjan, Laguna sa mga kuhang larawan ng Facebook account ni Mayor E.R. Ejercito. Nagtulong-tulong naman ang mga residente na alisin ang mga lupa na gumuho at pati na rin sa kalsada. Binuksan din umano ang Gate 1 ng Botocan Dam kung kaya lumaki ang tubig sa Balanac River. Kinansela naman ang pagsakay sa mga bangka sa Pagsanjan Falls. Ngayong araw naman, Setyembre 15, ay dineklarang walang pasok ni Mayor sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan. Kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.